Ayan, laki oh. Oh, sabay, sabay. One, two, three. Oh, yeah. <laughs> Laki yan, J B. Ayan. Oh. <laughs> Lakas ng alon dito mga idol, dito sa Real, Quezon. Ayan si J B oh. Kulay ano na yung tubig niya oh. Kulay brown na yung tubig. Oh, yeah. Ang dami rin naliligo mga boss. Ang laki oh. Oop, yeah. Ayan na. Laki oh. Dito ka, dito ka, <laughs> dito ka. Dito ka. Ayan, ayan, laki J B. Ayan, J B, malaki yan. Yan, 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 malaki yan. Ayan oh. Ayan, laki oh. Oh, sabay, sabay. One, two, three. Oh, yeah. <laughs> Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. <laughs> Ito, ang laki oh. Oh, yeah. Ano, balik na tayo doon. Kulay ano na yung tubig eh, oh. Ah, doon kaya tayo banda. Sa kabila. Mabato. Doon, madumi kasi. Dito tayo mga boss. Medyo malinaw ang tubig dito. Babad-babad lang. Ayun na, ayun na, ayun na. Laki oh. Ah, puta na.